Alisin mo lahat yan. Ulitin ko sa'yo, babae, lalaki.
Bye-bye.
Ha?
Bye-bye. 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 Bye-bye.
Babae.
Ah, oh.
Alisin mo yan ha. Ilang taon ka na babae?
Ah.
Ilang taon ka na?
Treinta.
Ha?
Treinta mahigit.
thirty mahigit.
Ah.
Sige pa. Huwag mo na itong balikan.
Ah.
Matagal mo na itong binira? Ha?
Ah, tagal na, tagal na.
Rexum! Puh!
Ah.
Matagal mo itong binira?
Oo, matagal na. Matagal na.
Tagal na to, sir.
Oo.
Nasa Amerika pa to, binibira mo na?
Ah, oo.
Ha?
Oo.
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 Sige pa. Gagaling to.
Oo.
Ha?
Oo. Ah.
Sige, yung dito muna, tanggalin mo to. Tanggalin mo muna yan. Bilisan mo!
Ah.
Maingay yan, electric fan ko. Lahat alisin mo ha.
Oo.
Ha?
Oo.
O sige. Sir, baba niyo pong cellphone niyo po.
Ah.
Sige pa. Marami ka nilagay sa tiyan yan?
Oo, unti lang, unti lang.
Ha? Ha?
Unti lang.
Alisin mo lahat yan.
Oo.
O sige, sige. Operado to sir, hindi. Naoperahan to si kuya, wala.
Sa ano?
Tagiliran.
Appendix.
Appendix. Pagalingin mo to ha.
Oo.
Ha?
Oo.
Ikaw lang bumira dito? Matagal ka na nangungulam?
Oo.
Ha?
Hindi.
Rexum! Puh! Matagal ka na nangulam.
Hindi, hindi.
Ilan na tao binira mo? Ha? Ilan?
Unti lang. Unti lang.
Ilan? Ilan konti yan?
Ah.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa. Pagalingin mo rin tong isa.
Oo.
Tanggalin mo itong nilagay niya.
Oo.
Yung sa tiyan nito, lumalaki. Binabarang mo to eh.
Ah.
Aalisin mo lahat yan. Sige, sige, sige pa. Sige pa. Gagaling to ha.
Ah, oo.
Nagkaintindihan tayo.
Oo.
Tatawagin, tatawag sa ulit to sa akin.
Oo.
Pag binira mo to uli. Ha?
Oo.
Babalik ko yung sakit na ginagawa mo dito ha. Ha?
Oo.
Aram, akdam, aksadam. Puh!
Ah!
Sige pa. Sige pa, pakibilis, pakibilis.
Ah!
Pakibilis, masasaktan ka lalo.
Ah!
Sige pa. Yan, alisin mo yan. Sige.
Ah!
<clears throat> Mula ulo pa baba, may nakikita pa ako.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Sige pa.
Sige pa. Huwag mong tigasan yung paa mo, papahirapan kita. Sige pa. Marami pa? Aram, akdam, aksadam. Puh! Galit? Galit ka? Galit ka sa akin? Galit ka sa akin? Oh, hindi. Aalisin mo pa. Meron pa nakikita ko sa tiyan. Sige pa, sige pa. Gusto ko pagmulat nito, gagaling ha. Nagkaintindihan tayo. Ha? Sige, sige, sige. Walang hiya ka, tinira mo to. Sige pa. Kailan mo to binira?
Tagal na.
Matagal na ito, madam.
Tagal na ako yung nagpunta sa iyo dati na hindi pum- pumapasok sa amin gabi.
Saan po, madam?
Nung pumunta kami gabi kasama ko eh. Lahat kami inano mo, hindi pumapasok. Ako yung asawa nagmura.
Ay, ito pa lang si ano.
Oo, oh, yan yung...
Oo, yung bigay kong picture.
Ay, yan. Oh, yung sa ginamot ko po kayo sa kaibigan ko.
Yung ako nag-send ng picture.
Kayo po yan.
Oh, yun eh.
Saan, madam?
Nung pumunta kami sa Gatchalian, hindi mo ako pinaano kasi naka, nakapagmura ako.
Gabi, gabi yun, gabi. Hmm.
Sige pa, sige pa.
Apat kami.
Ah, mamaya po mag-usap. <laughs> Hindi ko matandaan. Pero na, naalala ko mukha ni madam.
Dati, December eh.
Pagalingin mo to. Aalisin mo yung nilagay mo kay kuya. Yung sa katabi. Dikit ka, kuya. Yung sa tiyan. Ano naramdaman mo?
Oo, tsaka tsaka likod, tsaka likod.
Tiyan din. Yung likod niya. Alisin mo ha. Yan. Pagpagin mo sa likod. Rexum! Pum! Bilisan. Bilisan mo. Galit ka.
Oh.
Ha? Galit ka sa akin?
Hindi, hindi, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Galit ka sa akin? Sasaksakin kita dyan. Ha? Galit ka? Hmm? Sige, sige, sige. Alisin mo lahat yan. Bilisan mo! Sige, bilisan mo. Sige pa, bilisan mo. Saan banda na operahan si Kuya?
Hmm?
Saan banda na operahan?
Yung hmm.
Sa, gi- sa gilid lang. Sige pa. Bilisan mo lahat ng likod. Pagpagin mo rin dito sa'yo. Yan, sige. Pati, bakit mo nilagyan to? Ha?
Yung kita.
Kasama.
Ha?
Magkasama.
Kasama.
Ha?
Kasama.
Magkasama.
Ah. Ah.
Inggit, galit.
Hindi.
Ha?
Hindi. Oh.
O, inggit. Kasi mapera.
Oh.
Sige, sige, sige.
Oh.
Nagkaintindihan tayo. Gagaling si kuya, ha?
Oh.
Ha?
Oh.
Nagkaintindihan.
Oo.
Ako makalaban mo pag binalikan mo to, ha?
Oo.
Sige pa.
Mm.
Sige pa. Yung nasa tiyan eh, ano, ito. Yung lalaki niyan. Yan. Alisin mo yan, ha? Ha?
Oh, oh.
Paktum! Puh! Alisin mo yan, ha? Sige pa. Bilisan mo, bilisan mo. <clears throat>
Ano yung R J may kinakain?
Ah, yung tubig pong madumi. Nire-ritualan ko.
Ah.
Kaya lumalaki ang tiyan nila.
Tapos hindi siya makatulog.
Ah.
Bakit hindi maka... May elemento ka pinadala? Ha?
Wala. Wala.
Ano lang, ginagambala mo lang to.
Oh.
Ha?
Oh.
Papatulugin mo to.
Oh.
Mamaya gabi, makatulog maayos.
Oh.
Balisa to kagabi, madam.
Ah.
Sige pa.
Oh.
Alimatam. Puh! Sige pa.
Oh.
Sige pa.
Ah. Ah.
Sige pa. Sige pa.
Ah.
Sige pa.
Ah.
Sige pa.
Ah. Ah.
Pagalingin mo to ha. Siguraduhin mo lang ha.
Oh.
Ha?
Oh.
Rexum. Puh! Sige, sige, sige.
Ah.
Ano, kaya? Hindi mo na kaya.
Ah, hindi na, hindi na.
Ha?
Hindi na.
Gusto mo papatayin kita? Ha?
Ah.
Gusto mo?
Hindi.
Ha?
Hindi, hindi.
Yung sa lalaki, tanggal na, wala pa.
Ah.
Ha?
Tanggal na to.
Ha? Sige, sige, patanggalin mo pa.
Tanggal na. Tanggal na, tanggal na.
Tanggal na sa kanya. Yung sa, balik ka dito.
Oo.
Lahat to. Pagpagin mo ganun.
Ah.
Mula ulo pababa. Sige, sige, yan, ganun. Bilisan mo!
Oh.
Masasaktan ka sa akin.
Ah. Ah.
Mag-usap tayo ulit ha. Makatulog na to mamaya. Ha?
Oo.
O hindi.
Oo.
Sumagot ka maayos sa akin, hindi kita papahirapan, no?
Oo. Oo.
Mm. Ilang taon ka?
Ah.
Ha?
Trenta, ay, oh.
Treinta mahigit. Sige. Sige, bilisan mo. Unting-unti na lang. Sige pa. <clears throat> Sige pa. Sige pa. Lahat yan ha, alisin mo ha.
Oo.
Sige pa. Chudi bawi ang pilam guam eximinera o. Puh! Sige pa. Sige pa. Ang tagal mo. Bakit ang tagal niyan? Ha? Bakit ang tagal niyan?
Ah.
Ha? Sige pa. Unting-unti na lang. Unting-unti na lang.
Oh.
Sige pa. Gagaling yan.
Oo.
Nagkaintindihan.
Oo.
O, sige.
Sige pa, sige pa. Rexum! Puh! Sige pa, sige pa. Sige pa. Makatulog to ha.
Oo.
Ha?
Oo. Oo.
Meron pa? Ha?
Wala na.
Sige pa, sige. Yung sa tiyan, paspasan mo. Yung sa tiyan. Yan, ganun mo. Pagpag mo, tapon mo. Tapon mo. Yan. Ano pakiramdam mo kuya?
Ano tapos ang ulo ko eh. Ulo ko. Sumasakit.
Paano natin po yan? Sige pa, sige pa. Sige pa. Wala na? Ha? Exum! Puh! Wala na? Ha? Sige, unti-unti na lang.
Wala na.
Pababa. Yan. Sige, pagpag niyo pa ganun. Sige, sige pa. Sige pa. Sige, sige.
Wala na.
Pagpagin mo yun sa ulo na ito. Yung sa ulo niya. Yan. Patanggal ng salamin, sir. Pababa sa tiyan. Ulo pababa sa tiyan. Yan. Sige. Balisa ka rin, sir.
Oo.
Makatulog tong isa mamayang gabi?
Oo.
Ha?
Oo.
Paktum! Puh! Makatulog tumaya.
Oo. Oo.
O, sige.
Oo.
Ba't mo tinira to? Maraming pera? Bakit ikaw wala kang pera? Ha?
Wala.
Ha?
Wala.
May negosyo.
May negosyo ka raw eh.
Wala.
Ha?
Wala ang pera.
Ha? Anong negosyo mo? Ha? Paktum! Puh! Sige pa. Tanggalin mo lahat yan ha.
Oo. Oo.
Sige, sige, sige. Ah, pababa yung sa tiyan niya. Pababa yan. Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Oo.
Sige pa. Exum! Puh! Gagaling to ha. Nagkaintindihan tayo ha. Pinapalaki mo tiyan nito oh. Oh. Ha?
Sus amalili, sus amaluam, Jesus amantaka. Puh! Panginoong Hesus, sa aking amang dakila na si Yahweh, may ang mabasbas sa inyo na patayin ko ang gumagambala sa lalaking ito. San Imperatriz Arquel. Puh! Pata. Anong pangalan nito?
Rene.
Sa ngalan ni Jesus, Rene, balik sa katawan. Gising! Gising po. Gising po. Sir, gising sir. Gising po.